Mga kapatid, welcome back muli sa ating channel. Nais ko lang pong uh, i-clarify lang itong ating na-discuss sa live kahapon. Patungkol po dito sa dalawang beses daw babalik si Jesus sa paghuhukom. Ano ho? Ito ho, disclaimer lang po. Kung kayo po ay membro niya, tagasunod niya, dapat niyong malaman yung ating inaaral galing po kay Kristo. So ngayon po, kaya po ako'y nagre-react kasi nga po, eh, hindi po sa tamang aral ni Kristo ang naituturo. Ngayon, ang ganito po ang sinasabi ng kasulatan. Dapat tayo mapanuri at the same time, susunod tayo talagang sa aral ni Kristo. Pakinggan natin ang sulat ni Pablo. Sa ikalawang Timoteo one trese, ituro mo ang tamang aral. Tandaan po natin ha. Dapat po tayo nasa turo at tamang aral na natutunan mo sa akin. Dito, isinusulatan po si Timoteo ni Pablo. Dito, para ma-realize din natin, yung tamang aral at turo, galing naman din po yan kay Kristo eh. Na kung saan, kung ano yung matututunan natin sa aral at turo, galing kay Kristo. Nang may pananampalataya at pag-ibig, dahil ito ang karapat-dapat gawin ng mga na kay Kristo Jesus. Ayan, malinaw po ha. Tandaan po natin, lahat ng mga mananampalataya at tagasunod ni Kristo, yung aral at turo galing kay Kristo. Meron kang pag-ibig at pananampalataya. Ngayon dito, naglilinaw lang po tayo. Tingnan natin kung nasa tamang aral po siya. Na sinasabi niya may dalawang beses daw babalik si Jesus sa paghukom. Pakinggan natin ang mga bagay na yan. Yan po ay sinasabi ng isang mangangaral mula po ito sa isang M C G I na dating daan. Kayo na po ang maghanap kung sinong leader na iyan na mangangaral. Ito ang sinasabi patungkol sa paghukom na may dalawang beses na babalik si Kristo. Pakinggan niyong mabuti.
Ah, may pagdating si Kristo na hindi paghuhukom. Meron naman siyang pagdating na paghuhukom. Baka hindi mo alam at hindi rin alam ng Iglesia ni Manalo na si Kristo dalawang beses dadating.
Napansin po ninyo ha, dalawang beses dadating o babalik sa panahon ng paghuhukom. Pansinin pa ninyo ito.
O, narinig mo na ba yon?
Mm, dalawa, dalawa po ba?
Oo, yung isang pagdating niya, hindi naman siya dadating dito sa mundo. Sasalubungin siya sa alapaap nung mga maliligtas, aagawin yung mga maliligtas, yun nga ang tinatawag ng born again na rapture. Tapos, ang isa pang pagdating
Yo, may isa pang pagdating. Yung unang pagdating na sinasabi niya, na sinasabi niyang rapture, eh, hindi po rapture yun, kundi caught up. Kung i-base po natin dito sa talatang ito na ating babasahin, ano, yung sa unang Tesalonica four sixteen, ang sabi po diyan, caught up. Puntahan natin sa English, hindi po rapture. Ang mga bagay na yan, nililinaw lang po natin para magkaroon lang tayo ng idea. Ano ho?
Yan ang po ang sabi po diyan. Okay, basahin po natin dito sa First Thessalonians four seventeen. Then we, the living ones who remain on the earth, shall simultaneously be caught up. Yan po nakalagay po. Be caught up along with the resurrected dead in the clouds to meet the Lord in the air. And so always through the eternity of the eternities, we shall be with the Lord. Iyan po ibig sabihin, hindi po rapture kundi caught up. Sa ibang mga salin, iyan po ay pag-agaw, pagdagit. So palit natin sa ibang-ibang salin sa Tagalog para maging malinaw po. Ang nakalagay po diyan ay yan. Kundi sinasabi dito, basahin natin pagkatapos tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa, sa papawirin, at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Yan. Ngayon, pansinin natin sa iba pang mga salin sa Magandang Balita Biblia. Ang nakalagay naman po dito, ano, pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap. So, titipunin. So, magkakaroon muna nga ng caught up, pagtitipon, pag-aagaw, ano, yung una nating binasa kanina. Sa isang salin pa ay basahin din natin. So, dito nakalagay naman po ay, pagkatapos ang mga buhay pa sa atin sa araw na yun ay kasama nilang dadalhin. So, ibig sabihin, kaya nga caught up, kukunin, dadalhin. O, isa pang salin sa A D B. Okay. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na natitira ay aagawin. Saan tayo aagawin? Eh, siyempre, doon sa mga di banal, kung kasama ka. No? Kung tayo'y makakasama <laughs> sa ganitong uh, uh, pagkakataong iyan, ano, yung event na iyan, abay, mapalad ka, makasama sa pagbalik ni Kristo. Kasi magkakaroon po ng pagtitipon. Yan. Kaya nga titipunin sa alapaap kasi sasalubungin ang Ama. Kasi ihahatid ni Kristo eh. Di ba sinasabi nga ni Kristo, babalik siya dito sa mundo upang ano, o, basahin na nga natin ito para maging malinaw. Kasi ito'y pangako eh. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda na ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, ay dumuon kayo. O, di ba? Yan ang dapat nating maintindihan. Paano tayo isasama? May nauna na ba?
Di ba? Uh, wala hong ganun. Kapag ang gusto ng Diyos ay sabay-sabay, sabay-sabay tayong papasok ng langit. Yun po ang tinatawag na rapture, pagpapasok na. Kasi ang kahulugan na rapture ay joy. Pero dito sa event na ito, capture muna. Tandaan po niyo, capture muna. Yan. Aagawin. Magkakaroon ng pagtitipon. Kasi sasalubungin ng Panginoon. Pag sinalubong ang Panginoon, siya ang maghahatid sa Ama. Eh, siyempre, ang gusto ng Ama, sabay-sabay papasok. Ano yun? May nauuna? Eh, kaya nga may pinaghanda eh. Meron ka ng titirhan doon. O, di ba? <laughs> Yan ang dapat ninyong malaman. Naintindihan po ba? Bakit po? Meron pong tinatawag na pag-aani na ho yan. Paghirang o paghihiwalay sa mga di banal. Ang aalsin doon yung mga banal. Iko-caught up para makasama ni Kristo doon sa kanyang kaharian. Ihahatid na po eh. Di ba ang pangako ng Panginoon Kristo? Babalik ako upang sunduin ko kayo. Kung saan nandun ako, dumuon kayo. Juan fourteen three. Yun ang sabi sa kanyang mga alagad na pinangakuan. Eh, kaya nga ipinapangaral Ebanghelyo eh, para tayo ay makatupad, makasunod sa mga pamaraan ni Kristo. Kasi nga po, yun ang bagay na pananampalataya natin kay Kristo para kamtan mo rin yung buhay na walang hanggan na inaalok sa mga tao upang hindi makaranas ng parusa ng Diyos. Ngayon, balikan natin ang mga bagay na yan. Ito pa ang sinasabi niya patungkol dito sa paghuhukom.
Niya, after that, badating siya, kasama niya na yung mga banal na kinuha niya.
So ito yung sinasabi ng pangalawa na babalik ulit, di ba? Na-caught up daw o na-rapture, sabi niya. Ibig sabihin, kasi meron tinatawag na isang libong taon, meron pong tinatawag na after one thousand years, merong dadating na matinding kapighatian. Yun ang sinasabi niya na babalik daw uli para maghukom kasama ang mga banal daw, yung mga kinot up. Pero yung sinasabi niya ay sa Judas one fourteen, eh, iba po yung talatang yun. Iba po ang unawa. Pakinggan pa natin ang sinasabi niya.
Ano? Na ni-rapture niya. Pagdating niya, yun naman ang paghatol, yun ang paghuhukom. Tingnan mo, babasahin ko ah, sa isang talata. Unang Tesalonica muna, yung una munang pagdating.
O, naintindihan ninyo? Yun ang daw unang pagdating, yung unang Tesalonica four sixteen to seventeen, ito yung binabasa natin kanina. Yan po yon. Yan daw yung unang pagdating. Ang pangalawang pagdating na tinutukoy naman niya ay ano? Pakinggan pa natin.
Masingit nga po ko ka, ah, brother.
O ngayon, ang ibig ko lang, ang ibig ko lang sabihin, kapatid, ganito. <laughs> Sa paghuhukom kasi, ah, sa pagbabalik ng Panginoon, eh, ano, may dalawang yugto yan.
Hmm. Yun ang sinasabi niya, may dalawang yugto. Eh ano yung dalawang yugto? Dalawang beses bang babalik si Kristo? Tingnan pa natin ang kanyang paliwanag.
Isang pagbabalik niya, Bababa siya sa langit, kukunin niya yung maliligtas.
Mm. So yung sinasabi dito, kukunin daw yung maliligtas. Eh yan na nga po, yan na po yung huling pagkakataon na bumalik siya dito at hindi na uli siya babalik dito sa mundo. Ayan na nga po yun. Pero sa kanya, may another na yugto pa. Pakinggan pa natin.
Aagawin sa alapaap at sasa Panginoon sila.
Hmm. Yun ang unang yugto.
Tapos isang pagbabalik, kasama niya na yung mga inagaw niyang mga lingkod, maghuhukom naman sila.
Oh. Yun. Yung pangalawang pagbabalik, kasama yung mga banal daw, yung mga kinapture, yung sinasabi niya, para maghukom daw. O, di ba? Yun daw ang pangunawa niya.
Yun. Kaya, ano, ano mangyayari pagka puputol-putulin mo yung sinabi ko, lalabas eh, magkakontra kasi dalawa lumalabas eh. Yung isa ay paghuhukom, yung isa hindi eh. Eh
Mm-hmm. Alam niyo po, itong yugtong ito, paghuhukom na po yan. Kasi nga po, uh, aalisin na nga po dyan yung mga banal. Ang pagparito ni Jesus Christ kasama yung mga anghel. Kaya nga sabi dito, at may pakakak ng Diyos. Yung pakakak ng Diyos, mga anghel po yun, may dalang pakakak. Yung anghel ng Diyos. Siyempre, gusto ang kanyang anak ay mayroong kasamang mga banal na anghel. Kasi yung sinasabi po sa Judas one fourteen, ano, kasi may binanggit siyang one fourteen eh. Pansinin niyo maigi.
kasi yun ang totoo.
Mm.
Ano pong talata?
Alin?
Ito.
Ano pong talata yung sinasabi nyo?
Unang Tesalonika four sixteen hanggang labing siyete.
Yun ang una.
Tapos yung nasa Judas, Kapitulo, ay, versi, Kapitulo uno, versikulo katorse hanggang kinse.
Apo. fourteen hanggang fifteen po.
Mm, pero hindi ho ba
O, yun ang sinasabi niyang pangalawang pagbabalik ni Kristo. So, at tayo, uunawain natin itong sinasabi niya, no? O, puntahan natin, Judas one fourteen. At ang mga ito naman ang hinula ni Enoch na ikapito sa bilang mula kay Adam, na nagsabi narito, dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang mga laksa-laksang banal. Hindi po yan mga tao. Anghel po yan. Basahin natin sa ibang salin. So naka, nakalagay po dito, si Enoch nakabilang sa ikapitong henerasyon mula kay Adan ay may propesiya tungkol sa kanila. Sinabi niya, makinig kayo, darating ang Panginoon na kasama ang libo-libo niyang mga anghel. So anghel po. Kaya itong unang Tesalonika four sixteen ay yan nga po ay may kasamang mga anghel, laksa-laksa para sunduin yung mga banal. O, di ba? Iba yung banal na kasama niya libo-libong mga, mga banal na anghel sa pagparito niya. Eh, kung papasin niyo itong talatang ito, nag-iisa ba siyang pumarito? Eh, ba't may kasama nga siyang anghel? Kaya nga nakalagay diyan, at may pakakak ng Diyos. Ang Diyos po ang nagbigay ng mga uh, kasama ni Kristo ng mga anghel para sunduin. Bakit? Yan po ay yung pag-aani na.
Dito sa lupa. Oh, dito, puntahan natin ng panahon ng pahayag. Kasi yan mangyayari. Kaya nga pahayag eh. Mangyayari sa hinaharap. Narito ang oh, ha? Apocalypse fourteen dose. Narito ang pagtitiyaga ng mga banal. Yung mga banal, yung sumusunod kay Kristo at nagsisitupad at sumasampalataya kay Kristo, yan po ang sinasabi doon na caught up. Narito ang pagtitiyaga ng mga banal na mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng mga at ng pananampalataya kay Jesus. So yan po yun. Dapat malaman nyo, Hentil at mga Hudyo. Ibig sabihin po, yung mga na kay Kristo, mga sumusunod kay Kristo, at yung mga Hudyo na sumusunod sa aral ng Diyos. Kaya dapat dito maintindihan natin yung bagay na yan. Ano? Panahon niya ng pag-aani. O, yung balikan natin yung kanyang sinasabi. Sabi niya, fourteen hanggang fifteen. Dito tuloy natin kung ano sinuso, sinasabi diyan. Sa fifteen tayo mag, uh, magpatuloy. Upang isagawa ang paghuhukom sa lahat. Tandaan po ninyo. Di ba't ang mga anghel ang inutusan, hindi po mga tao ang maghukom. Babaybayan natin mamaya-maya, ha? Kasi dito, nagpatunay pa sa fifteen eh. Sabi dito, upang isagawa ng paghuhukom. Kasi sa fifteen, laksak sa banal, mga anghel, di ba? Palitan natin ng ibang salin. Yan, mga anghel. Yung mga anghel ang nagbibigay ng mga salot. Sabi dito, para hatulan ang lahat at parusahan ang mga hindi kumikilala sa Diyos dahil sa masasama nilang gawa at masasakit na pananalita laban sa Kanya. O yan. Dapat yung maintindihan. O tingnan natin. Amen? Dito naman po sa Aklat ng Pahayag, wala pa ho galing langit yung sinasabi niya na kung saan ay kinapture daw o nirapture, dinala sa langit, pagkatapos ng isang libong taon bumaba para daw humatol. Hindi po. Manggagaling muna sila dito sa unang pagkabuhay. Gagawin nga silang mga hari ni Kristo o saserdote. O. Basahin natin muna dito sa Pahayag twenty verse five. Hindi ang galing sa langit. Binuhay nga muli eh. Ito ang unang pagkabuhay ng mga patay. Ang ibang mga patay ay saka bubuhayin pagkatapos ng isang libong taon. Mapalad at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan. Magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Si hindi pala sa langit manggagaling.
Galing doon sa pagkabuhay na muli pala para maghari, maghukom. Yan po yung maghuhukom na kasama ni Kristo, hindi yung sinasabi niya na galing daw sa langit, na rapture muna. Tapos sa pangalawang pagbabalik, kasama ito daw mga banal na ito. Hindi po eh, galing nga sa ano eh, pagkabuhay na muli mula sa mga patay, hindi po sa langit. So yun lang po inilinaw ko mga kapatid. So sana maintindihan ninyo ang bawat uh, pamamaraan ng Diyos. Kasi yung programa ng Diyos, dito nililinaw lang po natin. No? So hindi po dalawang beses ang mga naganap, kundi may mga segment na nangyari at naganap doon sa pitong taong kapighatian. Okay? So sana magkaroon po kayo ng ganitong pangunawa. Kung gusto niyo pong ilinaw, bibigyan ko pa ito ng parto. Hanggang dito na lang munang muli. Ang importante, nakita natin, hindi po dalawang beses, kundi isang beses lang. Kasi yung pagbabalik ni Kristo, yun na nga po, paghango sa mga banal, titipunin sa alapaap at papasok sa kaharian ng langit. At yung po namang natitira na hindi nakasama doon sa pag-agaw, makakaranas sila doon sa natitirang three and a half years na paghuhukom ng Diyos at doon ibubuhos lahat ang uh, galit ng Diyos na yung mga anghel ang magbubuhos. Diba? Hindi po mga banal na mananampalataya kay Kristo kasi na-rapture na eh. Hindi na pwede pala uling ibalik. Yun po ang malinaw para sa atin. Okay? Pagpalain po kayo ng Panginoon. Magandang araw po sa inyo lahat. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Amen. See you next time.